Yun.
X-ray
Yun, bumunot ka agad si tatay. Ayun. Kunti lang naman. Ano nangyari sa basketball?
Opo, nung
O disgra.
Basketball.
una po, ano, na ano naman yung pwesto ko, tapos tinulak ako. Tapos nung, opo.
Mali yung posisyon mo, tinulak ka.
Tapos nung isang buwan nilaro ko po.
Alam mo,
Bumigay dito.
ito, konti lang, madali lang to. Magugulat ka lang ng konti. Tapos na. Nakita mo yung tumakbo ro kanina?
MVP kasi kaya tinulak eh.
MVP ka pala eh. Kaya pala siyempre, alam mo yung magagaling, marami na inggit.
Oo.
Pipilayan ang gagawin. Sirain yung laro mo para matalo kayo.
Sabi ko na wag na siya maglaro.
Natalo nga po.
Eh, pilay na siya eh. Pilay na yung MVP.
Ay, hindi. Oh, wala na.
Higa ka.
Hindi na
Ayusin natin, balik natin yung pagka-MVP mo.
siya nakalaro.
Ilang buwan ka ng pilay?
2 buwan na po.
2 buwan. Kasagsagan pa naman ang liga ngayon.
Opo.
Oo.
2 buwan. Nako, di nasira yung karir mo.
Hindi siya nakalaro ng championship.
Nasira yun, no. Okay. Ito, pumutok yung ano niya. Medyo nagdikit na yun doon sa may ano, dito sa medial.
Mm.
Konti lang naman, pero masakit kasi pagka ano, nakatagilid. Hindi mo maidiin, hindi mo maipuwersa. Gusto mong tumalo ng mataas, mag-aalangan kang ibagsak.
Opo, bumibigay po siya.
Bumibigay, no? Maiipit kasi. Para maunawaan nyo rin. Ganito yung itsura ng tuhod, oh. Ah, meron din kayong hits. Yan. Meron kasing ano yan. Dapat may allowance. Pansinin mo yung sa x-ray niya. Ito, naghalos nagdikit. Tingnan mo yung x-ray niya. Yan. Pansin mo rito, maluwang. Ito, nagtama na, di ba? Dapat yan, diretso lang.
Diretso.
Yan ang, meron tayong tinatawag dyan na meniscus tibial plateau or medial meniscus. Yun ang tumama sa kanya, yung medial meniscus.
Sarap, sarap.
Nahirapan ka sa hagdan, tol? Saan ka nahirapan?
Ika-ika po.
Ika-ika ka ba?
Tapos di pa po, hindi, pag maglalakad, di maayos.
Ika-ika ba to? Hindi ko napansin eh.
Sakto lang po.
May masakit talaga, may masakit talaga. Alam mo.
At saka yung pag-upo niya, eh, nararamdaman niya.
Tapos di ako makatakbo eh.
Hindi ka makatakbo.
Hindi. Yan, wala naman po.
Pag ganito.
Wala din. Matigas lang dito ko eh.
Matigas.
Nangangalay agad.
Sige, huwag mong labanan ha. Relax ka lang. Huwag mong tignan. Yan. Yan, pikit ka lang dyan. Mabilis lang to.
Yun na, tapos na yan. Kailangan mo lang tiisin. Thank you. Tapos na yan. Okay. Oh, lambutan mo lang. Yan, laglag mo lang. Mas masakit to kung dadalhin nyo to rito, yung mga ganito, injury sa tuhod. Mas masakit yung ganitong adjustment pag yung araw, yung kinabukasan, yung namamaga pa yung tuhod nyo. Ang payo ko sa inyo, kunyari, disgrace, I need, yung parang na-injury kayo, patagalin nyo muna kahit mga isang linggo. Mas the best. Lalo kung alam nyo lumagotok yung tuhod nyo, namamaga. Pag pina-adjust nyo yung kinabukasan, maiihi kayo sa sarap. Sa sakit na adjustment.
Tapos yung dito ko, tumutunog yung dito eh.
Walang problema sa clicking, pero pag ang clicking, nagki-create ng pain, may problema yon. Pero lumalagatok, wala yan.
Pag ginagano ko, lumalaga.
Masakit? Hindi.
Hindi naman talaga.
Problema yan.
Tumutunog.
Asset mo yan. Pero pag lumalagatok, namimilay ka, yan, adjustin natin. Pero kung clicking-clicking lang, wala.
Pag ginagalaw kong ganun, parang may tumutunog eh. Hindi.
Ah. Tumunog. Run!
Mga ilang
Yeah.
Ano po ba yun? Saan po nangihilot?
Hagdan. Titing mo sa hagdan. Eh, tawag sa hagdan. Hindi siya makatakbo eh. Tignan natin kung makakano sa hagdan.
Uy!
Ako yung pinaka-trauma.
Okay na.
Okay na.
The best. Para makita yung ano. Ano?
Gumago yung tuhod ko.
<laughs> Nakarun ka na, di ba? Idol, ang pinaka-the best na gagawin yan, ipahinga mo lang mag-stab. Hayaan mo muna mag-establish yung position, 1 week lang. Bigyan mo ng kapahingahan yung tuhod mo kasi bagong balik lang yan. Kumbaga may trauma pa yung loob niyan. Ngayon lang na ano, 2 buwan na yung masakit sa loob eh. Hayaan nyo lang muna makapag-establish yung posisyon. Balik sa court. After 1 week. Okay? Pag magano, magkabit ka na rin ng ano, knee support para the best. Pagka inabot na kayo ng mga ganyang injury, kahit hindi masakit, lagyan nyo ng knee support. Para pamprotection nyo na rin sa sarili nyo. Kasi hindi nyo alam, may nasirang pyesa na dyan sa loob. Okay? Hindi mo alam yun, yung meniscus. Medial tsaka lateral. Na ano yun, napupudpud. Okay? Sige.